Naglabas na ng warrant of arrest ang isang korte sa Pasig City laban kay Porac Pampanga Mayor Jaime Capil sa mga kasong graft hinggil sa operasyon ng isang POGO Hub sa kanyang bayan. Inisyu ng Pasig R T C Branch two six five ang arrest warrants noong November twenty-eight para sa pitong bilang ang paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act na may ninety thousand pesos na piyansa. Nagmula ang mga kaso sa reklamo ng Presidential Anti-Organized Crime Commission at P N P noong October twenty twenty-four kaugnay sa pakikipagsabwatan umano ni Capil sa POGO Hub na Lucky South ninety-nine. Una nang na-raid ang Lucky South ninety-nine July noong nakaraang taon, kung saan nadiskubre ang umano'y human trafficking at iba pang iligal na aktibidad. Hinahanap din ng korte ang kinatawan nitong si Cassandra Ong. Noong April three, sinibak si Capil ng Office of the Ombudsman dahil sa gross negligence dahil sa patuloy na operasyon ng POGO sa kanyang lugar. Ayon sa arrest warrant, kinasuhan si Capil sa ilalim ng Section three E at Section three J ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act.